Nandiyan na yung order natin. Ayan, salamat. Kompleto na yan. Lagay mo lang sa loob. So, sir, kaway-kaway naman sa vlog natin.
Hello po.
Yun, good morning.
Thank you.
So, bali mga kaigops, sumahod na tayo sa kwan, sa ating YouTube channel. Kaya magpapa-Jollibee tayo sa ating mga kasama sa bangka. So hindi na natin i-reveal yung unang sahod natin sa YouTube. Sa susunod na lang natin i-reveal para excitement. So ngayon, ibibigay natin sa ating mga kasamahin sa bangka para naman kahit papaano ay sumaya naman sila. Paputol mo muna yung kwan. Yun, good morning mga kaigops. Panibagong umaga tayo ngayon, panibagong araw na naman. So, una sa lahat, tayo nagpapasalamat kay Papa God sa ibinibigay niya laging gabay at patnubay sa ating paghanap buhay sa karagatan mga kaigops. Ah,
Mas mabaho yan sa
oo. So kami ay maglilinis muna ngayon ng bangka dahil kararating lang din namin galing laot. So hindi pa kami nakapagbaba dahil nga wala pang isda doon, ay wala pang tao doon sa buyer namin. So ayan, magpapalinis muna tayo ng lumot dahil halos 1 week tayong inabot sa laot nitong nakaraan dahil tumumal talaga ang kain mga guys sa Pacific. So dumarating talaga sa punto na ganyan pagka ganitong papasok ang habagat itong buwan ng July kasi nagpapalit ng isda. Tapos ang inaasahan talaga namin sa buya ngayon ay yung mga tuna. Ay ang tuna naman ngayon ay halos tsambahan lang din ang kain sa buya, kaya ito pagtitiyagaan talaga namin yung mga maliliit na isda, yung kung tawagin sa amin ay mga burubuto. So ayun, ayan mga kasama ko sa bangka, naglilinis muna sila, pinalinis muna natin ng bangka dahil nga masyado na malumot. So nandito na rin yung mga kabataan nag-aabang ng kwan, pang-ulam. So tapos nandyan din yung mga bangka, dumating na rin ng isang araw. So halos tigko konti lang din ang huli. So tapos ang kagandahan nga lang guys ay kahit paano may nahingi naman tayo dun sa mother boat. So may pang kwan tayo, pang dagdag sa konsumo natin. Kaya salamat din. So antabayanan lang yung mga kaigops dahil magbababa kami ng isda.
So ayan, bali pinahibasa natin yung bangka. Ayan. Mag-iisis muna sila ng kwan, lumot para hindi kapitan ng mga sisi at saka talaba yung kasko. So siguro time check tayo ngayon mga kaigops, mga alas 8 pa lang. So mamaya pa tayo magbababa ng isda pagka dumating yung tao dun sa fire namin. So tapos si Boy Carlos, ayun, sila ang nauna sa amin itong tabi. Kaya yun, may inayos din sila dyan. Nag-epoxy sila ng kwan, ng ihi dahil matilas ng busing. So, tapos iyan naman yung nakuha nilang kwan, buya. So tatanggalan ng sisi kasi mabaho, nangangamoy. Pero kung tuloy-tuloy ang init, ano, yung katulad sa atin, mainit na mainit, eh, kaya kumbaga hindi sisingaw ng gusto, patay ka agad. So tatanggalan na lang ng sisiyan. Tapos yung lobby mamaya ikukuan.
Ayun, nasa tubig lang din sila.
So kasi yan, simot yan nung isang bangka ng Boy Carlos sa laot. Kaya sayang din naman at mapapakinabangan pa. Babayaran na lang siguro natin sa kanila. Dahil tayo magpapagayak ng isang buya. Isi-sit up. So yun, abang-abang na lang mga kaigops dahil mamaya-maya pa naman kami magbababa ng isda na huli namin. Kaunti lang naman yun, siguro mga dalawang pa lang, dalawang tiktis lang. So update ko na lang kayo mamaya mga guys. Salamat sa mga viewers natin at saka sa mga subscriber na walang sawa sumusubaybay at sumusuporta sa ating YouTube channel. Shout out sa mga pa natin, OFW na laging nandyan, nakaabang. At siyempre sa mga Filipino community dyan sa abroad, salamat din po. At siyempre doon sa mga viewers natin na hindi nag-skip ng ads, malaking tulong yun sa ating YouTube channel. So antabayanan nyo lang mga guys at tayo'y magbababa ng isda. So bali update ko rin kayo sa panahon namin dito sa Pacific, dito sa Baler. So ayan, makulimlim, patatlong araw na ngayon ang kwan, ang lakas ng ulan kahit sa laot.
So kasi wala pa pumapasok na low pressure kaya ang hangin ngayon ay pabago-bago, nagkakaroon ng thunderstorm. Kung tawagin dito sa amin ay subasko. So pagka ganitong buwan, expected na talaga yan mga ka-fishing. So siguro magpapahinga lang tayo ng ilang araw tapos ay balik na naman tayo sa ating aksyon. Panibagong sapalaran na naman, panibagong adventure na naman tayo sa laot. So guys, tayo magbaba ng isda. Huli natin nung laot natin nakaraan.
Ay, dala mga dito yung timbat. Unahin mo na yan. Nanay Bina.
Ha?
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 Nanay Bina muna.
Oh, hindi, basta lagyan mo lang ng lagyan niya. Yan lang guys ang inabot natin na huli.
Ito boy, lalagyan din.
Magbukod na pati ng pangulam, yung medyo malambot-lambot yan. Yung sa isang container oh.
Ano, pabot yan eh.
Kasama ka, Bonjo?
Oo.
Magbabalikan kami. Babalik ka, hindi na masasama si Pare Gabay.
Kailan po?
Ngayon.
Sige po.
Pabalik din kayo bukas.
Ah, sige po.
Sige, sama ka Jowa. Kapag naman pa, ano ka pa yata. Ano naman, nakaganon ka naman nakita ka ba?
Tayo pang tatlo na papa.
Oo, tayo na pido.
Ah, sarap ito.
Babalik tayo bukas kung saan, ay maaga pag ano. Hindi naman pwede magpa oh, hindi naman pwede magpa 12.
Anod po, maganda yun.
Ano malay mo lang makachamba ng dalawa. Tapos dagdagan ng 0.
Alin? Lagyan mo muna ito ng pang
Yung mga galunggong dyan oh, sa pangulam natin, lagyan ng tubig yan. Halo-halo na dyan yung pangulam natin. Nilagyan mo ng tubig yan ay kay Nanay Dina. So yun guys, nandito na yung mga karamihan ng bangka. Kahapon dumating. Diyan si Boy Carlos, ayan oh. May huling 8 pirasong tuna. Ba.
Medyo ang ipon mo.
Isa. Ako. Laki.
Tama sa'yo dalawang piraso.
Tatlo pira, apat, 10 piraso.
Vlog! Pa.
Go!
Yun mga kaigops, papasok na tayo dito sa entrance ng Jollibee. Magpapa-Jollibee tayo sa Team Ka Igops at may blessing tayo na natanggap galing kay YouTube.
Stop mo muna dyan. Titignan natin. Wala.
Ito lang. So yun na lang yung pagala.
Ayun na. Ayun pala.
One.
Ilang 8 pieces?
Isa lang, kay Dandan. Tapos, ay, di sa atin din.
O di G2. Dalawang G1, dalawang G2.
So mag-order tayo guys ng kuha natin sa Jollibee.
Ilang ano? Ilang 6 pieces? Dalawa din. Ikakat ko na lang.
Oh, magkano yung 6 pieces?
449, 450.
Ayun oh, top.
Tapos yung ano din, 550.
Oh.
Adi dalawang 8, dalawang 6. G1. Dalawang G1.
Okay.
Dalawang G1, dalawang.
Ganyan. Hawak ko ba yan?
Mama.
Ano, order po ba ka?
Ano po, dalawa pong G1, tapos dalawa din pong G2.
May spicy po ba?
Wala.
Wala.
Ay,
Yun lang po.
Opo.
so, anong kwento?
Dalawang G1, dalawang G2.
May bibili ka ba kakaloy?
Anong bibili na? Bilisan mo.
Dalian mo.
Nuggets.
Nuggets daw, isang nuggets.
Tapos isang Coke float.
Isang Coke float, isang
Nugget.
Nuggets.
nuggets. Mapavailable ba?
O, de daw.
Ah, wait lang po. Available ba tayo ng ano, nuggets? Bakit di kayo nag-yogurt?
Ano, namili ka na.
Ang wala akong float na.
Mas available po sa nuggets.
Spaghetti na lang.
Dalawang Coke float na lang po.
Magkano ma'am?
Spaghetti.
Dalawang Coke float na lang po.
Tapos isa daw pong spaghetti.
Isa pong spaghetti, solo lang.
Spaghetti. Opo. May price kayo dyan.
2,162 po. 18 minutes po, okay lang. Kakasara ko lang.
Okay lang.
Pabigay na lang po yung resibo sa next window.
Thank you.
Thank you po.
Ito mo lang. Okay. Ibibigay na yung resibo.
Oo. Tapos doon na tayo maghintay sa gilid.
Tapos bibigay. Video na lang. Ma'am, resibo po, ma'am. Wala akong mag-antay.
Ha?
Doon lang po ako mag-antay sa labas.
Ah, dito na sir, wait lang sir.
Dito lang po. Thank you. So yun, nandito tayo sa drive-thru mga kaigops.
Promise time ba sir?
This one. Ano spaghetti ka pa pala? Ilan yung coke? Magkano?
Hi sir, Jolly morning po. Ito po yung dalawang Coke float. Wait lang po.
Thank you, ma'am. Magkano ito?
Bakit na lang po? Dalawang bucket ba yan? Hi sir, Jolly morning po. Sir, pa park na lang po. Kulang na lang po kayo ng bucket.
Ah, sige, thank you.
Mga 8 minutes po.
Okay. Ma'am, kaway-kaway naman sa vlog.
Hello po!
Yeah. Oh, mga pala dyan, Ka Igops TV.
Hello po! Welcome to Jollibee!
Dito na lang oh.
Yo, standby muna tayo mga guys. At habang inantabayan natin yung order natin.
Bibigyan natin ng Jollibee yung mga kasama natin sa bangka mga kaigops. Para may ulam sila sa tanghalian. So yun guys, nandiyan na yung order natin. Ayan, salamat. Kompleto na yan. Lagyan mo lang sa loob. So yun sir, kaway-kaway naman sa vlog natin.
Hello po.
Yun, good morning.
Thank you.
So bali mga kaigops, sumahod na tayo sa kwan, sa ating YouTube channel. Kaya magpapa-Jollibee tayo sa ating mga kasama sa bangka. So hindi na natin i-reveal yung unang sahod natin sa YouTube. Sa susunod na lang natin i-reveal para excitement. So ngayon, ibibigay natin sa ating mga kasamahin sa bangka para naman kahit papaano ay sumaya naman sila. So abang-abang na lang mga guys at tayo pupunta na doon sa kwan, sa semento, doon sa aming bayan, sa aming barangay. Okay, let's go.
Sarap naman yan.
So yun mga kaigops, ibibigay natin sa ating kasama sa bangka kay Gabo. Yun, kaway-kaway naman Gabo sa mga viewers.
Salamat.
Yun, shout outs.
Kay Gops.
Unang sahod natin sa YouTube. Pa-Jollibee muna. <laughs> Sige, at pupunta pa tayo sa kabila. Ibibigay natin kay kasamang Pido, si Kaigops Pido. Ayan, oh, kaway-kaway muna sa mga viewers natin.
Woohoo!
Yeah, shout out sa mga viewers ng Kaigops at unang sahod natin.
Salamat sa Jollibee.
Magpapa-Jollibee muna tayo sa ating mga kasama. Yun, thank you. So, nandito na tayo sa dinuduungan natin ng bangka. Dan! Oh. Isa. Ah. Pa-Jollibee tayo sa unang sahod ni Kaigop sa YouTube.
Oh, Kay Gop, salamat sa unang sahod mo.
Yun.
Chicken Joy from Jollibee.
Yun. <laughs> Yun. Thank you sa mga viewers. Tayo pauwi na sa bahay. Oh. So, yun na nga mga kaigops. Lubos ako nagpapasalamat sa inyong lahat, sa ating mga viewers at lalo na sa mga subscriber. At syempre, unang-una sa lahat sa kay Papa God na ginabayan niya tayo sa ating pag-YouTube. So yun, naging successful na at naging natupad na rin ang ating mga pangarap sa pag-YouTube dahil nakasahod na tayo mga guys. So yan ay Galing sa inyo kaya tayo nakasahod. At syempre sa mga solid Ka Igops at saka sa mga subscriber. So hindi muna natin i-reveal kung magkano yung nasahod natin sa ating YouTube channel. Sa next na sahod na lang para excitement. Inuna lang muna natin yung bigyan natin ng konting pang-ulam sina yung mga kasama natin sa bangka. Binilhan natin ng Jollibee. So dahil yan ang kasakasama natin sa ating mga video at saka sa ating Team Ka Igops. So at least masasabi na nating isa na tayo sa mga YouTuber, sa mga vlogger dahil kapartnership na natin si YouTube. YouTube, maraming maraming salamat sa inyong pagpapahalaga sa ating channel. Salamat sa iyong pag-welcome sa iyong YouTube channel at tayo'y nakasahod na rin. At syempre sa mga OFW, salamat din sa inyong walang sawang pagsubaybay at pagsuporta. At sana tuloy-tuloy lang mga kaigops. At more video pa tayo, more exciting sa laot. So ito na yung pinakamasaya at pinaka-excitement na dumating sa ating buhay, lalo-lalo na sa larangan ng pag-YouTube dahil nakamit na natin yung inaasam-asam natin. So kahit sino namang vlogger, kahit sino namang mga YouTuber, ito talaga yung point nila na makuha yung pinaghirapan nila, at least naging successful. So kahit small YouTuber lang tayo, so talagang may pera pala talaga sa YouTube. Kaya lubos ako nagpapasalamat sa inyong lahat dahil isa na tayo sa pinapasahod ni YouTube. So hindi ko na muna sasabihin kung ilan at kung magkano para sa susunod nating vlog. Ayun, doon na natin i-declare kung magkano ang ating nasahod sa ating YouTube channel. So shout out sa mga viewers natin, sa mga subscribers, sa lahat-lahat ng nanonood ng ating channel. So paki-comment nyo naman dyan sa baba kung saan lugar kayo nanonood at para alam natin kung saan video na, kung saan lugar nakakarating ang ating mga video. At shout out kay Idol Regan Mau at syempre sa ating isa sa pinaka-mentor sa ating channel, si Idol Romsel Kabisig. Yun, salamat Idol, at yun na nga, nagkatotoo na at natupad na yung sabi mo sa akin noon na tiyaga lang, tuloy-tuloy lang ang laban sa larangan ng pag-YouTube at makakamtan mo rin yung inaasam-asam.
Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga eh. Siyempre sa una, ganito talaga.
Ay, tiyaga-tiyaga lang po. Pag ano, tuloy-tuloy na.
At shout out din dyan sa Romlon Romlon kay Lalong Manso dyan sa Suwa. Yan ay masugid nating viewers na laging sumusubaybay at nanonood. At syempre dyan sa Luzon, Barangay Lonos, shout out dyan sa inyo lahat. Marami tayong viewers dyan. At sa lahat-lahat ng mga viewers dito sa Baler, Mapaluzon, Mapamindanao, Mapabisaya. So maraming salamat. Hanggang sa sunod. God bless you all.